Yan. Hawan na guys. Maraming bunga din. Sakto sana oh, pag ano. Sayang nga eh. Dapat kuprahin ko muna bago bumalik sa Manila. Kaso alanganin ako guys. Kasi kailangan kasi ano pa yan eh. Hawanan pa siya. Hawanan lanto pala. Hanggang doon sa taas yan guys, doon. Pakanag-an talaga. Hanggang doon. Malapad yan, yung taas. Yan. Hanggang doon. Hanggang doon, kabila. Sana nga dito ako nakatira para maasikaso ko to. Marami pang tanim si Papa doon pa sa bandang dulo. Wala nang katotao doon. Puntahan ko ngayon doon para tingnan. Kuhaan ko lang ng video. Yan ang tanim ni Papa. Hanggang saan nakita nyo yan, yung kagubatan na yan, sa amin yan. Yan. Mga kawayan amin yan. Yan. Bihira ka lang makita <clears throat> kawayan kasi maraming kahoy na ano, naghalo, nakahilobilo, kaya yan. Dito yung kinalakihan ko guys. Ito yung trabaho namin dito noon, nung maliit pa ako. Kaya ako guys, no read no write ako, wala akong tinapusan. Pero basta magsipag ka lang, wala ka namang, basta magsipag ka lang talaga. Hindi ko kinakahiya yung sarili ko. Basta yung sa akin lang naman, magsipag lang. Hindi mo dapat kahiya ang sarili mo kung ano ka. Mga yun.
Uwi pa akong Yawan, malayo pa. Oras alas 4. Alanganin na guys pag punta pa ako doon sa taas. Kasi medyo ano, sino parang wala nang kumuha itong parang tama na ako mariso guys, parang actually parang natakot ako kasi ako lang isa. Yan. Wala kasing maanong tao dito pag naano ka. Pag anong nangyari sa'yo, hindi ka makita kasi walang tao-tao. Akin naman lakas loob ako. At saka baka may maya mayroong dito mga NPA, mahirap na. Dito na ako guys kasi ayaw ko doon umakyat sa taas. Taas na masyado. Madaan pa ako ng poles, yung busay kumbaga. Akyat pa ako doon. Pero wag na. Stay, bahala na sila doon mag sabi kay Langga. Kasi eh, paprindas pa nila. Yan guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Hanggang dito na yung aking video guys. Dito sa gitna ng kagubatan ako. Walang makitang araw kasi sa gitna ako ng kagubatan. Ayan. Ito yung daanan ko. Pauwi na. Let's go guys. Ayan, maraming maraming na ano, nahulog. Mahaba na yung tubo. Sana makupras ito agad para di masayang yung niyog. O marami pa. Maraming naipon si Lanto na ano. Matagal na yata hindi nakupras to kasi yung balat ng niyog. Yan. Kay Joey pala yun, oh. Tinanim Joey.